Ang kasaysayan ng Luma at Bagong Tipan. Ano ang nangyari sa panahon sa pagitan ng Luma at Bagong Tipan? Ang Lumang Tipan at ang Bagong Tipan na kinasusulatan ng mga kasaysayan, doktrina at higit sa lahat, ang salita ng Diyos. Magkasama ang Lumang Tipan at ang Bagong Tipan ang bumubuo sa banal na Biblia. Ang Lumang Tipan ay naglalaman ng mga sagradong kasulatan ng pananampalataya ng mga Hudyo, habang ang Kristyanismo ay kinuha ang parehong luma at ang bagong tipan, na binibigyang kahulugan ang bagong tipan bilang ang katuparan ng mga hula ng luma. Ang panahon sa pagitan ng huling aklat sa Lumang Tipan at ng pagdating ni Kristo ay tinatawag na intertestamental period o panahon sa pagitan ng dalawang tipan. Dahil walang propeta na nakarinig ng anumang salita mula sa Diyos sa panahong ito, tinatawag ito ng iba na apat na raang matahimik na taon. Malaki ang ipinagbago ng kalagayang politikal, relihiyon at sosyal na Palestina sa panahong ito. Karamihan ng mga nangyari sa panahong ito ay hinulaan ni Propeta Daniel ayon sa Daniel two, seven, eight at eleven at ikumpara sa mga pangyayari sa kasaysayan. Ang Israel ay nasa ilalim ng kontrol ng imperyo ng Persya mula noong five hundred thirty-two hanggang three hundred thirty-two B C. Pinayagan ng mga Persians ang mga Hudyo na isagawa ang kanilang mga gawaing panrelihiyon nang walang masyadong pakikialam. Hinayaan pa nila ang mga Israelita na muling itayo ang templo at ibalik ang pagsamba doon. Basahin natin ang nakasulat sa ikalawang kronika. Sa unang taon nga ni Ciro na hari sa Persya, upang ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ng bibig ni Jeremias ay maganap, kinilos ng Panginoon ang loob ni Ciro na hari sa Persya, na siya'y nagtanyag sa kanyang buong kaharian at isinulat din naman na sinasabi, Ganito ang sabi ni Ciro na hari sa Persya, lahat ng kaharian sa lupa ay ibinigay sa akin ng Panginoon, ng Diyos ng langit. At kanyang binilinan ako na ipagtayo siya ng isang bahay sa Jerusalem na nasa Huda. Sino mang mayroon sa inyo sa buong kanyang bayan, sumakanya nawa ang Panginoon niyang Diyos at umahon siya. Kasama sa panahong ito, ang isang daan taon na sakop ng lumang tipan at halos isang daang taon ng panahon sa pagitan ng luma at bagong tipan. Ang panahong ito ay panahon ng kapayapaan at kakontentuhan, gaya ng kapayapaan pagkatapos ng unos. Tinalo ni Alexander the Great si Haring Dario ng Persya at pinasimulan ang paghahari ng mga Grego sa mundo. Si Alexander ay isang estudyante ni Aristotle at nag-aral ng pilosopiya at politika ng mga Griego. Iniutos niya na palaganapin ang kulturang Griego sa lahat ng mga bansang kanyang nasakop. Dahil dito, ang salin ng Lumang Tipan sa wikang Hebreo ay isinalin din sa wikang Griego. Ang salin na nakilala sa tawag na Septuagint. Karamihan sa mga referensya ng Bagong Tipan sa Lumang Tipan ay gumamit ng saling Septuagint. Binigyan din ni Alexander ng kalayaang panrelihiyon ang mga Hudyo, bagamat isinulong niya ang paraan ng pamumuhay na ayon sa kultura ng mga Grego. Hindi ito magandang bahagi ng kasaysayan ng Israel dahil masyadong makamundo, makatao at walang takot sa Diyos ang kulturang Griego. Nang namatay si Alexander, ang Judea ay pinamahalaan ng mga pinunong Griego na nagtapos sa pamamahala ni Antiochus Epiphanes. Tinutulan ni Antiochus ang kalayaang panrelihiyon ng mga Hudyo. Noong humigit kumulang one hundred sixty-seven B C, pinatigil niya ang paglilingkod ng mga saserdote at niyurakan ang kasagraduhan ng templo sa pamamagitan ng paghahandog ng mga hindi malinis na hayop gaya ng baboy sa altar. Ito ay katulad sa panggagahasang panrelihiyon. Sa wakas, matapos magtagumpay ang mga Hudyo laban sa pamamahala ni Antiochus, ibinalik ng mga Hudyo ang tamang pagkasaserdote at iniligtas ang templo. Ang sumunod na mga panahon ay naging puno ng digmaan at karahasan.
Humigit kumulang sa sixty-three B C, sinakop ni Pompey ng Roma ang Palestina at inilagay ang buong Judea sa ilalim ng pamamahala ng mga emperador ng Roma o Cesar. Kalaunan, itinalaga ng emperador at ng Senado ng Roma si Herodes bilang hari ng Judea. Ang bansang Israel ay kinontrol at pinatawan ng buwis ng mga Romano at kalaunan ay pinatawan nila ng parusang kamatayan ang tagapagligtas sa krus. Ang kulturang Romano, Griego at Hebreo ay naghalo-halo ng panahong ito sa Judea. Sa buong pamamahala ng mga Griego at Romano sa Israel, dalawang mahahalagang grupong pampulitikal at panrelihiyon ang nabuo sa Palestina, ang mga Pariseyo at mga Saduseyo. Idinagdag ng mga Pariseyo sa kautusan ni Moses ang kanilang mga tradisyon at itinuturing na mas mahalaga iyon kaysa sa salita ng Diyos, ayon sa aklat ng Marcos. At nakisama sa kanila ang mga Pariseyo at ilan sa mga eskriba na nagsipanggaling sa Jerusalem. At kanilang nangakita ang ilan sa kanyang mga alagad na nagsisikain ng kanilang tinapay ng mga kamay na marurumi, sa makatwid bagay mga kamay na hindi hinugasan. Sapagkat ang mga Pariseyo at ang lahat ng mga Hudyo ay hindi nagsisikain, kundi muna mangaghugas na maingat ng mga kamay, na pinanghahawakan ang mga salit-saling sabi ng matatanda. Habang marami sa mga katuruan ng mga Pariseyo ay sumasang-ayon sa turo ni Jesus, sinaway ni Jesus ang kanilang hungkag na legalismo at kawalan ng kahabagan. Ang mga Saduseyo naman ay kinakatawan ang mga aristokrata at mayayamang Hudyo. Sila ay mga makapangyarihang tao na mga miyembro ng Sanedrin o hukuman ng mga Hudyo. Hindi nila tinatanggap ang iba pang kasulatan sa Lumang Tipan maliban sa mga aklat ni Moses. Bilang mga tagasunod ng pilosopiya ng mga Griego na lubos nilang hinahangaan, hindi rin sila naniniwala sa pagkabuhay na mag-uli. Ang mga pangyayaring ito sa kasaysayan ang nagbukas ng tabing para sa pagdating ni Kristo at ang dahilan kung bakit may napakalaking epekto ang kanyang pagdating sa buhay ng mga Hudyo. Ang mga Hudyo, maging ang mga pagano, ay nag-umpisang mawalan ng gana sa relihiyon. Nag-umpisang kwestiyonin ng mga pagano ang katuruan ng politismo o pagkakaroon ng maraming mga Diyos.
Naakit ang mga Romano at Grego palayo sa kanilang mga mitolohiya patungo sa kasulatan ng mga Hebreo na noon ay madali nang mabasa dahil nakasalin sa wikang Griego at Latin. Ang mga Hudyo ng panahong ito ay nawawalan na ng pag-asa. Muli silang sinakop, inapi at dinungisan. Nanlumo sila at halos mawawalan na ng pag-asa. Kumbinsido sila na ang tanging makapagliligtas sa kanila at sa kanilang pananampalataya ay ang kanilang inaasahang Mesiyas na darating. Ang Bagong Tipan ay naglalarawan kung paano dumating ang pag-asa, hindi lamang para sa Hudyo, kundi para sa buong mundo. Ang pagtupad ni Jesus sa mga kasulatan ay inahasahan at kinikilala ng maraming naghahanap sa kanya. Ang kwento ng senturyong Romano, ang mga pantas na lalaki, at ang Pariseyong si Nicodemo ang nagpapakita kung paano kinikilala si Jesus bilang Mesiyas ng mga taong nabuhay sa panahon ng kanyang pagkakatawang tao. Ang katahimikan sa loob ng apat na raan na taon ay binasag ng pinakadakilang kwento sa kasaysayan ng mundo, ang Ebanghelyo ni Kristo.